Hello guys! Welcome to my vlog, Ron's Life Journey! For today's video po guys ay uh, bago ko po paliguan itong aking aso na si Chewy, ay lilinisin ko po muna itong kanyang ano, yung kanyang matting guys, at saka yung uh, itong nasa ilalim niya guys, yung tray. Lilinisan ko po muna yan para kapag po ay siya ay nilagay ko dyan at naligo, malinis na po yan guys. Tara, linisin na po natin guys. At uh, ang uh, pinrepare ko lang po ay naglagay po ako ng uh, liquid soap at saka po uh, nilagyan ko din po siya na, ayan, naglagay po ako ng konting bleach para po uh, maalis po yung mga bacteria dito sa kanyang uh, cage. Ayan, simulan na po natin guys. Let's go! Hello, Chewy! Ito na? Hello, Chewy, Chewy! Hi! How are you, my baby? Ayan, linisin po natin yung cage ng ating alaga, guys. Ayan, nakaschedule po ang kanyang vaccine next week, guys. Sa Saturday po. Mm.